So mga par, kakauwi lang natin galing trabaho, mga par. So magbihis muna ako, mga par, para magsimula na ako sa piso challenge ko ngayon. Eh, ako pa lang yung hindi nakapag piso challenge sa amin. Eh, nakapag piso challenge naman ako doon sa Manila, mga par, kaso lang doon lang sa may yung hindi kagaya sa kanila ni AJ na pumapasyal sa lugar, mga par, para piso challenge. Eh doon sa akin sa kuwan lang eh, trabaho lang. Yung mga katrabaho ko. So iba talaga pag pinapasyal mo yung mga kuwan, mga par, mo yung mga tao. Kasi nahihiya ako doon sa kuwan eh, sa Manila. Kaya dito i-try ko dito mag piso challenge. So kasi yung iba nakapag piso challenge na, mga par. Ako lang yung hindi pa. Saka sana maka kuwan tayo ngayon, mga par. Sana may maghulog. <laughs> Alright. So ito na yung pa natin, mga par. Piso challenge, lagayan ng piso challenge natin. Ay. Sana maraming magbigay ngayon. Right. Okay. Okay, let's go. Oh, mga par, magsimula na tayo, mga par. You know. So, saan tayo banda magsimula dito, mga par? Oh, maghanap tayo ng mapag. Oy, shout out. <laughs> Maghanap tayo dito, mga par, maghanap. Ayuda sa Abu Dhabi, ayuda. <laughs> Kanes ng GG kay Nani Kuan. Sa lisag sinsiyo bi. Bisa na magpiso. Kay kuwang ka jud among kwarta. <laughs> Ako pa jud wala kapag piso challenge. Kaya gamong kuan pa kanon kay 100 kabuk bata. Sila lisag piso na. Piso ra nay. Mamugos. Mamugos mo di ay. <laughs> Ay, ay, manguling. Ay, ha? Magpapalit kag coke? Utang! Bitaw. Ah, magnegosyo ka? Magnegosyo ka? Eh, kay pag negosyo kay mangutang ko. <laughs> Ay, ipadala nagbayad. <laughs> Hindi ka human na lang nga mong trabaho. Yeah! Nanay hog na mong kwarto! Yay! Chini! Unang bola, si Nailita ang ninghog. <laughs> Mamugol si Bitog na para mahugan. <laughs> Kuha pa jaga mong kwarta kay mong kwarta 37 man, jaga mong pakanon mga bata kay kanang mga kinder. Ang mga grade 1 to grade 6.
Kasasa may nga kuan.
Flor de Lis. Ang among sabot lagi kuan ra, kinder unsa na kusog man. Kung kinder pa na, dugay ra mga katong 3 mil kaya ra. Kung kinder pa, eh, apil mag mga grade 1 kay na usog man lagi. Kay kuno daga magsilos, ha? Oh, Lain pod.
Lain po kang jingjing.
Ah, lain lain mami, tagsa-tagsa mig piso challenge.
Ah, balik ang joke.
Oh, lain itong taga makrohon. Oh, ja. Tapos mo vlog.
Adlaw kang mulikta diri.
Ha?
Di ko trabaho.
Trabaho man ko. Karon ako nakakuan kay kato tang duha na kag kuanan, hapunan. Usa pod kay piso challenge na ko ag si Sir kuan Engineer Gulay ba? Mo ning kontak mo na nga mag sana nang papiturahan tong kwartong Jonathan. Ya. Wa na lang ko ka kuan. Karon ako nakabakante.
Ako man ako dito sa anday.
Wa pa. Nagliha na mi, eh. Abog-abog among mga naong.
Ito mo dito.
Oh, dito.
Ay, pista man.
Salamat, Nay! Nag! Yan. Nakadalawa na tayo, mga par. Nakadalawa na. <clears throat> Next step. Hoy! Piso, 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 piso! Piso ba? <laughs> Okay, sa'yo mo hatlag, dagdag piso. Dag piso lang. <laughs> Lance. Kay ba kumuhatag kag piso, Lance?
Sa man na.
Sa among kuan, feeding program.
Hatag og mo kong yata sa mong vlog, wa koy make up.
Aha, gwapa naman kag bisag way make up. Charot. <laughs> Kuan na kung kuan, followers sa kuan, Facebook 3 plus mag 4K na. Tapos sa YouTube 1 plus na.
Mahulog na kay tita nani.
Bisag piso ra gud. Kahit magkano lang.
Asa man kuan ana? Asa man padung ang matigo man ni? Asa man?
Nanay mo natigom. Kuwang pala magkwarta kay grade 1 to grade 6 magamong pakanon.
Ah, sakto sakto.
Oh. Da kay kung kinder pa na, kaya ra na uso magamong plano. Sige, thank you, Lani. Ah, okay. Nakadami na tayo. <laughs> So magbisaya muna ako, mga par, kasi nakakaya naman pag magtagalog tayo, ha? Okay. Maghanap pa tayo ng iba dito, mga par. Alam kong mayroon pa kasi lahat ng <laughs> shout out. <laughs> Kasi lahat ng tao dito may pera. O, di ba, di ba? Nakakuha na tayo. Dito tayo kay Melvin. Dito tayo kay Melvs. Kasi alam ko may pera to. <clears throat> Hoy, shout out! <laughs> Ah, third. Teng! Ah. Shout out ni Melvs. Nga Melvs, nakoy hangyo ba? Hugi sabi?
Vlog na mo ga.
Hugi sa ba? Bisag gamay.
Bay ato ka.
Bisag tag sinsiyo ra, bisag pila ra gud. Alright. Yes, thank you. <laughs> Right. Ay, napa, wala wala. <laughs> Eh, thank you, Mebs. Mga par. Nakahog na ta. Mangita na pataglain dire kung asa na punta. <coughs> Shell! Hugi sa Shell, be. Hugi sa ba? Hugi sa. <laughs> Mamugos mo niya ay. <laughs> Ah. Alang sa mga bata, kaning tagpiso lang. Piso lang, oy, shout out, shout out. Piso. Piso, piso ra. Mamugos. Ay, ako pa man ang waka piso challenge mo nang <laughs>
Mao na. Udi na piso, jis.
Ay, thank you. Thank you, Sial. Thank you. Uy, pre na si Makra, kisog ka. Hi, ma'am. Ma'am. Nakay piso, ma'am? O, piso. Ihog diri.
Para unsa na?
Sa among feeding sa mga bata. Kuwang pa mga kwarta.
Sa vlogger.
Bago kay mag-feeding mo.
Lagi ngadto sa Flor de Lis. Among sabot kinder kaso lang naging grade 1 to grade 6 man.
Bitaw. Flor de Lis?
Oh.
Apila po Burgos.
Pohon, ma'am, kung magka kuan eh.
Burgos Central.
Oh, sa pohon pohon. Oh, shout out ni ma'am. Ah, principal.
Ah, <laughs> naa video.
<laughs> Thank you, ma'am, thank you. <laughs> Sunod, ma'am, pag magka kuan ni ma'am. Oy. <laughs> Ha? Oy, shout out ni Ting nga mo so sa ijang kuan, piso challenge. Oh.
Ginan siyang bato.
<laughs> Salamat sa Ting. Yan, hugi sa siyal. Piso ra, bisag piso. Oh, sige, balik ka. Bantay bitaw. Mamugos. <laughs> Ting, salamat Ting ha. Yay, oh, nakadaghan na ta. Be, dere. Kuya, hugi sag piso kaya be. Bisag piso ra. Alright.
Cinco.
Oh, thank you kuya, thank you. Yee. Ah, dire na punta, dire na punta, bisag piso ra, piso. <laughs> Bisag piso ra, bisag piso ra. Yan. Okay. Kaya ako pa man ang wa naka piso challenge dire. Aga mga kauban kay nakapag piso challenge naman. Ha? Wa pa man ko naka piso challenge ba? Ako pa wa naka piso challenge sa among kauan, kauban. Kaya ang uban kay naka piso challenge naman.
Pero ako, ugma kay tabo.
Ha?
Ugma kay tabo.
Trabaho man ko. Nga karon ako nakalugar kay wa man trabaho man. Pero ako kahon. <laughs> Okay, thank you ha, thank you. Dili ta libot ta diri libot. Ngita, uy, sarado man, sarado. Lagi, da trabaho man ko ugma lagi. Hapon naman ko makalugar. O mga par, ano na ba tayo dito? Ay, shout out. Piso be. Hugi sa piso.
Ay, nasa.
Piso ra, piso. Okay, maning kamot ta kay gamay na na may kuwang gajud para mapiding ng gajud among kuan kwarta.
Ah, di, 5 na lamang.
Uy, thank you. Ano? Alright, thank you, thank you, thank you. Mars.
Oy.
Piso.
Asa?
<laughs> Ha?
Sa inyo ng
Oo, gamay na naman si kuwang lagi. Aga mong gate karada mga 4 kay among sabot lagi kay mga kinder man dyan, usog man.
Weirdong Vlogger ay.
Eh, thank you, thank you. Eh, nakadagan na to. <laughs> Oh, di ba? Make it happy. Make it happy. Uy, na mga doktor. Doktor, mga palo, doktor. Uy, shout out, day. Hi, day. Uy, dok. Sudli sa dok. <laughs> <laughs> Dok. Dok. Sudli sa gahong piso challenge, Dok, be. Sudli sa piso, Dok. <laughs> Piso ra, Dok. Sige na, Dok. <laughs> Ika lang, naka lang. <laughs> Yee! Matagaan jud tag piso. <laughs> Yan. Okay, thank you nang. <laughs> Kita ta rin kuan. Kita tag majuhon diri. Tagalog sa ka, Tagalog. Ah, mag Bisaya sa ko kay lisod man magtagalog ta. Banjo. Shout out ni Banjo. <laughs> Ngita ta sa itong mga kaila. Oy, Jack Kilo! Hugi sa piso, Jack! Na, hugi sa piso. Sa among piso challenge na sa mga kuan papiding ba. Okay, sinsiyo? Yan! Yee, thank you! <laughs> Giniba na pala yung kuan dito, mga paro. Yung police station dito, giniba na. So, na po yung bagong kuan, mga paro. Iskina Brewers. So, hello! Shout out, shout out. So, na po yung bago day. So, unsa na da? Kapihan? Kapihan na da? So, kapihan na po day na diha. Kapihan. So, dito ta. Kirita maglikuan ta diri ah. Sa eskina, kung na ba'y muhatag. Ah, na siguro muhatag bisag gamay. Gamay lang. <clears throat> Diri tas mga tricycle driver, mga par. Basin na muhatag ni sila tag piso. Basin na muhatag tag piso. Ah, piso. Bye. <laughs> Alright. Uy, na malapit na yung 7-Eleven matapos, mga par. Ano ni? Agong bayad ay kuliray. Piso. <laughs> Piso bi. Hugi sa piso ba?
Okay, par.
Okay ka daw, par.
Freelance with tong vlogger dawa. Kurat-kurat pa naman tunula malamandag.
Thank you. Ha?
Asa ka ba?
Asa?
Asa ka?
Aw, magsusurvey lagi.
Ano naman?
Para sa kaning kuha na mong gibuhat para sa mga bata, papiding na mo ba?
Asa ka video? Weirdong Vlogger.
Ay, kulira sa awa.
Nagabot, nagabot ang mga vlogger.
Ano? Vlogger mo na din eh.
Oo, mga vlogger. Nagabot. Vlogger na ka. Mga vlogger.
Sabi mo, di naman na mabali na mong cellphone.
Oh, yeah, dara, dara, dara. Ah, hugi sa diha kay piso. Piso lagi, piso ra. Bisag pila ra ko imong hugod.
Ako singko, papalohon ka na sa vlog.
Oh, sige. Asa may nga mo vlog?
Kanto pagutana kay manager.
Ah. I-chat na naman. Siyal.
Isa.
Aran dugada ka abrio.
<laughs>
Aran ah, aday. Aja ng papel. <laughs> Aja ng papel kay daghan na na. Ano lang sinsiyo? Oh, yan na.
Piso ra may pagkajon.
Oh, piso. Wa mo sinsiyo kay nahog naman diha.
Sukli. Tara, sige na na.
Piso challenge.
Piso challenge.
Oh, Dili.
Vlogger ka?
Nagvlog-vlog ra.
Vlogger man ko.
Oh, thank you. <laughs>
Bantay ba puno na ha?
Puno ni. Makita ra ninyo inig magsugod na mig pakaon sa mga bata. Okay, thank you.
Salamat, Lol.
Salamat, Siyal ha. Siyal. Dagan lagi konsehal diri sa poblasyon kay mo kuon ko lagi. Ako kang mo support ka jud ko nimo. Alright. Ngita po jud taglain diri kaysa atong mga kaila diri. Nas gaurinan. Gaurinan. Tas pikas, tas sayang. Sayang. Ya. Pwede magpa kuan, kuya. Ah, sa piso challenge na mo, kuya. Piso challenge na mo para sa kuan kaning kwarta na mo malikom, ikuan na mo sa papiding sa mga bata. Oo. Sa Team Tabangay pala kami, kuya. Sa Team Tabangay mi. Ah, among kuan grupo. Ha? Okay ra, bisag piso. Thank you, kuya. Yan. Kaya ngita dere. Yama.
Vlogger na part, vlogger.
Ha? Oo, vlogger. Eh, Weirdong Vloger. Eh, kuan na, source na lang. Eh, lingi, lingi, kaya piso. <laughs> Piso ra gud. Para ni sa mga bata kaya. Thank you, thank you. Ah. Ayong. Shout out ni Ayong. Shout out ni Ayong damang balik ng balot. Kung mangita mo balot mga par, dire ra mo sa eskina. Kay lami jud ni balot, lami lag suka, lami kadyo. Piso challenge. Kuwang pag ang kwarta ka jud. Kuwang para makapagpiding na mismo mga bata. Charlie Mac! Piso. Piso challenge mo para nis mga bata ba. Papiding.
Yes,
Gamay na naman si Kuwang para makapagpakaon ng mga bata.
Yay mo ning bunot, ano lang sa kalibo ha. <laughs> Bisag piso ron, okay lang piso kay piso challenge gani. Way mo sobra, way mo kuwang. Sakto ra. <laughs> Ah, wow, ay.
Very helpful.
<laughs> Alright, thank you, thank you. Kata tayo ha. Ano kalintin ninyo ha? Kung makita mo balot, dire mo sa eskina. Dire na sila mag-standby. Kung dili, dire sa ilang balay. Alright? Dire tas doktora, kay wasig maka <laughs> Dok, namoy piso, Dok. <laughs> Yeah. Ah, mas par, be. Mas par. <clears throat> Mas par diri ah. No? Medyo dagan-dagan na pug kuan, dagan-dagan na pug atong na kuan, mga par. Ah, na tatigom. <laughs> So, yun lang muna, mga par. So, yun mga par, nakatigom na tayo dito, mga par, ng kaunti. So, umuwi na ako kasi hapon na. Salamat sa mga nagbigay pala ng sa picture challenge ko. Salamat sa inyo. So, hindi ko na kayo iisahin kasi sobrang dami yung mga par. So, yun. Salamat sa inyong lahat. Kunti na lang talaga yung kulang, mga par. Magpa-feeding na kami. So, abang-abangan nyo na lang yung kung saan mapunta tong Piso Challenge namin, mga par. Yung mga hinulog nyo dito. Abang-abang na lang kung saan namin iiwan to. Kasi dito, para sa Piso Challenge namin to, ginawa para sa mga bata na sa pa-feeding namin, mga par. Sana kung maganda yung resulta, mga par, sana tuloy-tuloy itong aming pa-feeding, mga par. Kasi kung may mga budget lang kami, siguro kunting kuan lang yun, magambag-ambagan. Eh kaso wala tayong mga budget, mga par. So nag-request din si ma'am, yung si ma'am principal, na sana daw sa kanila na naman daw ang susunod na pa-feeding. So yun, sana maganda tong kuan namin, ma'am. Yan yung kuan namin, goal na magpa-feeding sa mga eskwelahan. So, yun. Sana maganda tong feeding namin sa mga bata. Saka sa kuan, financial din naman, ma'am, yung kulang talaga.
Eh, salamat kung may magbigay naman ng kuan, kunting donasyon para sa mga bata. Salamat, salamat. So, sa lahat ng naghulog dito sa Piso Challenge namin, sa lahat-lahat, sa kinatawan ng Team Tabangay, kami ay taos puso nagpapasalamat sa mga naihulog nyo dito sa Piso Challenge namin. Kahit kunting halaga, malaking bagay na to sa mga bata. So yun, thank you, thank you. Good luck sa lahat. God bless.